Grabe guys, may sawa kaming nahuli sa Skylab. Ang laki! Hala, hala, ang laki! Ang laki guys! Hala! Ang laki guys!
Palos!
Hala.
Guys, may palos!
Kot baka guys, may daga kaming nakita yun na. Walang huli. Ay, may tilapia doon sa kabila. Ayun, oh.
Guys, may huli.
Ay, tas!
Guys, may huli pala.
As!
Akala ko walang huli.
Hala, as ba yan?
<laughs> May sawa.
Eh, ano ba yan? Nakakagiyaot.
May sawa, may sawa. <laughs> Maliit lang.
Sawa!
Nakaw. Guys, may huli tayo. Nakaw naman ako.
Nakita.
Oh.
Andun pa yung isa!
Ay.
Naandun na!
Ang galing.
Ay, baka dalawa.
Ayun na. Ayun na, ayun.
Ayun na!
Nabitawan ko guys, may sawa kasi.
Doon ko nakita sa kabila eh.
Laro.
Baka mamaya cobra yun.
Sawa, sawa. Nakita ko na. Sawa lang siya, sawa. Maniwala ka.
Nakapasok yun dyan.
Padala ng lili.
Ang laki. Baka naman ikay maano dyan. Makagat. Kukunin mo ba?
Uy, huwag ka naman. Guys, sawa. Paano ba natin kukunin to? Sa salok to.
First time makakahuli ng sawa sa Skylab. Baka galing yan dun saan.
Nakahuli na rin ako dati nito. Saan naman? Patuto.
Toto.
Nakasabit ang ulo. Guys, kamuna lang.
Eh, kinikilabutan ako.
Nawala yung sawa.
Baka naman nakawala na.
Nakawala ata ang sawa. Siya guys, mahaba na siya.
Ayan, sa paa mo! <laughs> Kinikilabutan.
Ito guys, oh. Sawa guys, sawa.
Ay! Ano ba yan?
Pambilis na ito lumangoy. <laughs>
Baka naman naman na dun sa kabila. Saan? Hala, eh. Ako takot. Kinikilabutan ako. Nasaan?
Ito ah, palos.
Hala!
Palos pala, palos.
Ay, may ibabaw ang ulo!
<laughs> May palos.
Hala! Grabe guys, may sawa kaming nahuli sa Skylab. Ang laki!
Palos to, palos, palos.
Nakakatakot guys. Kulay dilaw. Sawa ba yan talaga?
Palos, palos.
Hala, ang haba, kot! Ang haba, ang haba!
Sabi, maliit.
Kot, papunta rito ang ulo, kot! Baka tumalon dito! Napakabilis lumangoy! Kot! Napakabilis lumangoy! Ano ba yan?
Guys, ating ihulog sa cage. Baka lumaki.
Hala, huwag mong ialagaan yan. Ay ako.
<laughs>
Baka ikaw dyan eh. Banlaki, banlaki, kot! Ang haba, kot! Papunta ng ulo doon ako, kot! Pakawalan mo na. Huwag mo na yung salukin. Kot!
Guys, papakuha na natin. Nakakatakot guys.
Hala, hala, hala! Ang laki! Ang laki, guys! Hala! Ang laki, guys! Hayaan mo na makawala!
Papakuha na natin sa tubig.
Ang laki, guys, oh! Baka naman matuklaw ka!
Hoy!
Guys.
Pakawalan mo na!
Tumutuklaw ba to guys? Wala namang kamandag ko.
Baka matuklaw ka!
Kapakawalan ko na nga.
Ang laki ah! Oh! Ay! Ay, ang laki!
Ito pala oh, kumakagat. Wala lang kumakagat. Kumakagat sa lambat. Ano siya, nabubulabog. Wala siya sasaktan. Guys, may sawa.
Grabe, ang haba na oh! Ang ganda pa ng kulay. Kulay dilaw. Pakawalan mo na kalalangoy ba yan dito sa dagat? Ha?
Guys, may palos.
Grabe guys, oh.
Guys, malaking palos. Guys, palos oh, sandi pa.
Hala ah.
Mahirap pala kunin to.
Ano, hindi mahuli. Grabe, nakakakilabot.
Okay guys, pasok na.
Eh, ano?
Guys. Yo. <laughs> Palos.
Hala.
Guys, ay palos.
Kot baka umuhan, oh, gag.
Ay,
Ah! Nasaan?
ay, sumisid siya.
Idadaan pa ng bangkay na. <laughs> Guys, may ulo na saway na, oh. Lumalangoy, parang pupunta yata sa pulo. Lumalangoy yan eh. Ayun na. <laughs>
Malaya ka na.
Malaya ka ng lumangoy sa dagat.
Sisisid yun.
Pupunta yun sa ano? Sa pulo. Saan kaya pupunta? Guys, ayun na. Lumampas sa pulo. Pupunta yun.
Tama to.
Saan? Para sa bato, eh.
Ah.
Ah, malayo na ko. Tayo na, oh.
Taga.
Ayun na, papunta na sa likod ng bato. Ayun na. Nawala. Nawala na. Nawala na doon sa likod ng bato.